Hi guys! Good morning! So pupunta ako doon sa kakilala ko. So makikita nyo guys, oh, fresh, fresh yung hangin dito. Mainit pero may hangin. So yun ang kinagandahan sa probinsya. Diba po? Sariwa yung hangin. At saka may makikita kang mga, mga puno-puno ba. Ganyan. So ito, palayan pa rin. At saka may dadaanan ako na irrigation. So ayun, nandun yung bahay ko. Malayo na. Nandun na. Andun na yung bahay ko. Malayo. Ayan. So nung bata pa kami, ito irrigation to. Malinis na malinis pa yan. Diyan kami naliligo nung bata pa kami. So yan, so didiretsuhin ko na to. Kasi kung sasakay po kasi ako ng motor, walang pang door to door. Kaya ayan, walking na lang, walking, walking. So nagtutulay ako dito sa irrigation ba? Yan, so irrigation yan guys. Irrigation itong dinadaanan ko. Ayan. So iba talaga nung unang nung panahon, ang linis-linis pa ng mga anong yan, yung paliguan na yan. Ayun kasi may mga kalabaw na dyan. Ayan, so ito, ayan, lupa na. May mga pagdadaanan ako mga bayabasan, ganyan. May mga bayabas. Pero dati-dati marami talagang bayabas, pero ngayon konti-konti na lang. So ayan. Hinihingal pa rin po ako, pero ayan, uh, exercise na din. Ang pagdadaanan ko ito. Ayan. May baka. Baka sakali. Ito. So sabi daw kasi siya pupunta doon sa bahay, pero ayan, masama yung pakiramdam, kaya ako na lang yung pupunta. 'Di ba? Yan yan. Kung hindi ako mapuntahan, ako yung pupunta. Para hindi na siya uh, maghintay. So yan, may mga aray ko. Ito yung lugar po dito, oh. Yan sa part ng ibaba na yan. Ayan, mga palayan. May bundok.
Medyo maputik lang guys yung dadaanan ko kasi ingat-ingat ako kasi madulas. Ayan, medyo okay na. Doon lang talaga ako napatalon. Ayan, may nag-ano dito. Ganyan yun yung buhay ng mga nasa probinsya. Araw-araw, ganyan ang ginagawa. Nagtatraktor. Ganyan yung hanap buhay nila para sa kanilang uh, mga pamilya. So, ikinabubuhay ng pamilya nila. So, yun ang araw-araw nilang trabaho dito. 'Di ba? Eh, ganun talaga eh, kapag ayan, mababa lang yung pinag-aralan. So, ganito yung trabaho nila talaga dito sa palayan, sa putikan, ganyan. Kasi kahit po ako eh, nararanasan ko din po yan na mga ah, tawag niyan, magtanim ng palay, ganyan. O dito. Kasi ganyan talaga dito sa probinsya. Ayan, kung mauupo ka lang naman, wala talagang ikang mapapagkuhanan na pampakain sa pamilya. Kaya ganon. Ayan guys, so malapit na akong makarating. So ilang mini- minutes lang yung paggaling dun sa bahay eh. Mabilis yung lakad ko. Mabilis yung lakad ko, pero kailangan tumingin-tingin ako sa baba kasi baka mamaya may ahas. Ayan, so malapit na. Makakalabas na ako. <laughs> Makakalabas na ng bilangguan. Ayan, so malapit na. Oh, may dina- yung mga dinadaanan ko naman, hindi naman mainit kasi may mga puno. Kagaya nito, sa ilalim ng puno. Ganyan. Yan, hindi siya mainit. Hindi mainit kasi may mga puno, kagaya dito mga puno ng mangga sa pagdadaraanan ko, sa dadaanan ko, ganyan. Yan. Ang presko ng hangin dito eh. Sarap ng magduyan sa ilalim ng puno. <sighs> Ayan, so malapit na guys. Kunting ano na lang, kunting distansya na lang, mga five hundred, five hundred meters.
five hundred meters nga ba yan? I don't know guys. So yan. May mga puno, may mga saging. Yung pinagdadaraanan ko. Yan. So din itong daan, malapit na. Dire-diretso lang. Makakarating tayo sa paroroonan. Makakarating na din ako eh. Why, why, why? So this is the barangay Old Moriones. Sa amin kasi New Moriones. So malawak na barangay kaya pinaghati, may new and old.